So, good morning guys. Ito na naman tayo guys. Maglalaba na naman tayo. So, ayan po. Umpisa natin ang paglalaba. So, inano ko guys kasi parang may ano dito kanina. Yung napansin ko. So, ayan, piliin po natin kasi yung ano guys, yung dark, tapos yung white, saka yung color, light color. Ayun. Kasi regular customer na to siya guys. Minsan meron to siyang laman sa bulsa. So na ano na rin natin to. Ay, meron. Meron siya. Ayan. Bali 20, 31. Bali 31 po siya. 31 pesos yung lost and found natin. Ayan. Papel. So ayan. Meron tayong lost and found ka. So, sa sinabi ko kanina, kadalasan meron to siyang laman pag ano, pag nagpapalaba siya. So tiyak na matutuwa naman si customer sa atin dahil meron na tayong ibabalik sa kanila na kahit barya lang. At least matutuwa na rin sila dahil naibalik sa kanila yung naiwan nila sa bulsa. Yun lang talaga siya guys. Gawa ng laman. So ayun, so nandito na yung sabon. Nilagyan natin yung sabon guys kanina. So i-start na lang natin siya for 38 minutes. Ayan po. So ulitin ko guys, meron tayong lost and found kanina. Ayan, barya po. 31 pesos po siya. So check na matutuwa sa customer sa atin. So yun lang guys, maraming salamat.